Madam Kilay naglabas ng pahayag tungkol nga sa mga vlogger na hindi dumalo sa binyag ng kanyang anak. Tila nagpahayag ng pagkadismaya ang social media personality at online seller na si Madam Kilay matapos daw hindi sumipot sa binyag ng kanyang anak na si Little Lakas ang ilang personalidad na naimbitahan niyang magninong at ninang. Sa private Facebook account ni Madam Kilay na Anderson Jinky, hindi tinukoy ni Madam Kilay kung sino-sino ba ang mga ito, subalit sana raw ay diniretso na lamang siya kung ayaw talaga at hindi siya napaasa. Ngayon lang magme-message kayo sa akin ng kaplastikan nyo. Yung ibang mga inimbitahan ko na maging ninang or ninong ni Lita Lakas na mga kilala sa social media, X kayo. Wala namang problema kung ayaw nyo, dapat diniretso nyo na ako nung una pa lang. Maiintindihan ko naman. Hindi ko naman mapiplease lahat eh. Hindi yung pinaasa nyo ko one month before, sabi pa oo naman eme-eme. Hindi kami mawawala. Tapos the day before ng binyag, naghingi ako ng confirmation, isnab ang mga botlog. Pwede naman mag-message na ayaw day. Palibhasa mga high profile na. E di meow, iilan lang talaga ang totoo sa SOCMED. Wah, sarap nyo i-real talk. Shout out pa din talaga sa mga tumanggap sa anak ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Giit pa nito. Sa comment section naman ay naglapag ng mensahe si Joel Mondina aka Pambansang Kolokoy at nagpaliwanag. Huy, legit nagpaalam ko sa'yo ha, ito wala pang tulog lolo mo. Ani ni Pambansang Kolokoy na kabilang sa seryeng FPJ's Batang Quiapo na gumaganap bilang isa sa mga preso sa kulungan. Joel Mondina, ha ha ha, oo, except sa'yo, you know that, tamaan na sila, nakakahiya naman 'di ba? Ha ha ha. Tugon naman dito ni Madam Kilay. Isa sa social media personality at celebrity na dumalo sa binyag ay si Jelai Andres. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens. Bakit kasi mga high profile yung kinuha mong ninong at ninang? Kung mga ordinaryong tao pa kinuha mo, for sure, present lahat yon. Dapat kasi mga simpleng tao na lang ang kinuha mong ninang at ninong, lesson learn mo na yan. For me ha, kung pumunta man sila o hindi, bahala na sila. Basta inimbita mo tapos. Tsaka may nagpunta pa rin naman sa binyag ng baby mo. Tsaka malay mo naman, kaya di na nakapunta kasi busy. Dapat madam, klinaro mo muna kung go sila na maging sponsor ng baby mo para di ka umasa. Now you know your real friends.